Maraming salamat sa mga nag-follow at magpa-follow pa lang. Tayo ngayon ay nasa 1,000 followers na. Keep sharing and like. Ito na ang part 3 ng pinagmulan ng pagkaing Pilipino. Panahon ng mga Kastila, 1521 to 18. Dumating ang mga Kastila at nagdala ng maraming pagkain mula sa kanilang kultura. Adobo, pinagyamang bersyon gamit ang toyo at suka, afritada, menudo, kaldereta, may sangkap na kamatis at karne lechon. Inihaw na baboy na naging pang-festival, ensaymada, leche flan at churros, mga matatamis na pagkain. Itinuro rin nila ang paraan ng pagprito at paggisa sa bawang at sibuyas. 5. Impluwensya ng mga Amerikano, 1898 to 1946, pagpapakilala sa delata at instant food, tulad ng corned beef, Spam, evaporated at condensed milk. Pagsikat ng fast food tulad ng fried chicken, hamburger at hotdog. Paggamit ng harina para sa tinapay gaya ng pandesal. 6. Impluwensya ng Hapones, panahon ng digmaan, 1941 to 1945. Pagtangkilik sa pagkaing may toyo at miso. Pagpasok ng tempura at ramen sa panlasang Pilipino. Paggamit ng hilaw na isda sa ilang pagkain tulad ng kinilaw. 7. Makabagong panahon at globalisasyon, paghalo ng traditional at modernong lutuin. Tulad ng ube pandesal fusion adobo, may gata, may honey, o may Korean twist. Gourmet na street food, balut na may sauce, sisig tacos, atbp. Pagsikat ng pagkaing Pilipino sa buong mundo sa pamamagitan ng Jollibee, Max's, at Mang Inasal. Pakiusap, paki-share, like and follow para sa iba pang kaalaman. Maraming salamat!